And dayon manaog na dayon ta. Ito sang i-record <laughs> ang buong palibot, no? Oh, tara. Wait, wait lang, wait lang. Nanawag na akong kauban. Ikot sa ko gamay kay dayon uli na ta. Let's go.
Maguri ba makabot?
Ipha ang kuan hagdanan pila ka ta <laughs> pila ka ang-ang. Ang father, oh. Father tao nakalaag setenta y siyete na edad. Kalaag pa jud. Ay siya, wala mag-andar. two hundred twenty steps.
So, four hundred forty steps para floor. And ito po, ito yun, makikita niyo po ba? Malinaw po yung mata niyo. Hello po!
Hi.
Hi, please follow.
<laughs> Yes. Follow them. <laughs> Okay.
Artista po kasi ako.
Oh, hi. <laughs> Artista daw kuno siya. Okay lang. Artista daw siya, guys. Iwan ko. Artista po kasi.
Ganda.
Segunda. Di ako diri apil ko sa segunda na si Father. Easy man ko. Kana.
Pwede, pwede ilon?
<laughs>
Mangi, gunit ko ka, mangi, di ka mangi ikaw?
Yan na sa may letrang Chocolate Hills. Yan ang may letrang Chocolate Hills. Welcome. Go.
Ato dapat dito.
Wait lang, kaya ito sa kuhaan og kuan. Picture. Mga lugsan pa ba ha? Okay guys, okay na yan. Bye-bye muna ha. Ah, nakuha ko naman buong kuan. Makita niyo naman buong paligid. Bye-bye. Hmm, iba stories.
Pero diha.
Hindi ko mulok ka ito, ma. Buling ka itong mata na.
Ikaw dito kamo. Ikaw.